Eva Villanueva for short, a councilor for 9 years. I've served Guiguinto during that time. I was finance committee, mostly focusing on organizational development. So, with many, isa ako sa pinakamaraming nagawang ordinances and resolutions during my term. So, pag nasa puso mo yung serbisyo, nasa puso mo yung commitment na binitawan mo sa mga tao, yun pala yung hahanapin mo. Isa pa lang ako sa politics. Siguro, nasa 200 livelihoods ang nagawa ko sa lahat ng kasulok-sulukan dito sa Guiguinto na nag-organize tayo ng different groups ng kababaihan and empower natin. So, yon guaranteed. Na-check ko for 9 years, na-sustain ba? Nakita ko na empowered natin ang kababaihan. So, bigla, with the different groups ng kababaihan na nagpakita ng kanilang kagalingan. Yung mga narito ngayon, naging leader na rin ng kanilang mga barangay. So, meaning, malaking factor yon na ma-empower mo ang kababaihan dahil merong nagagawa, merong napatunayan. So, nung time na yon, with the livelihood na nakita ko na talaga namang nag-excel, so yun na yung work hand in hand with TESDA and DOLE, na-prove natin na mas maibababa mo pala sa barangay. Hindi mo na kailangan pumunta sa munisipyo, sa barangay. Sabi ko nga kahit sa kalye, sa silong ng bahay, sa ilalim ng puno, just gather different ilang ilang tao para matuto. And happy naman ako na maraming nagre-replicate ng sinasabi natin program. Ano yung sinasabi ko sa mga tao, the more na maraming nagbibigay sa inyo ng livelihood, the more na mag-attend kayo. Dahil ito lang yung way para magkaroon kayo ng dagdag kaalaman. When it comes to organizational development, encourage din natin yung mga homeowners association kung saan, paano ba nila masusustain yung kanilang samahan. So, during that time, pag nag-gather ka sa homeowners, nagpapalivelihood tayo during that time, and encourage natin na with a small amount of capital, magkano lang yung mga dishwashing ingredients na yan, matutunan nila yon, and then i-repack mo, exclusive use for the subdivisions para sa inyo kukuha. Then, patungan mo ng konti. Hindi mo naman i-commercial yun, di ba? Kasi commercial, may additional, may tax pa or anything. So this time, patungan mo ng konti, kikita yung organizations nyo. Ano mang projects, makakagawa kayo eh. So, susuportahan kayo kasi yun yung ginagawa kong essence na to, yun yung sinasabi natin cooperative. Inuumpisahan na natin sila na parang i-mindset i-mindset sa cooperativism. Kasi ang cooperative is patronizing whatever products or service na meron ng isang grupo. So, imagine mo kung na-sustain yung paggawa ng dishwashing na yan, na exclusive mo, na binibili ng bawat ayan, bahay doon sa subdivision.
Bahay.
So, with that income na na-create nyo, may ano pa yan, nanganganak na yan, mag-iisip ka, ano pa bang programa bukod sa dishwashing? O ano bang produkto? So, kung meron kayong anything available na capital, pwede mo ipautang sa nangangailangan, di ba? So, ang dami mong pwede gawin na nakakatulong. Bakit ka uutang sa cooperative? Ito ang inaano ko, sa bawat ino-orient namin ng miyembro ng co-op, ang cooperative ang may pinakamababang interest. Pag ikaw ay nangangailangan, pag ikaw ay lumapit sa Bombay, that is 15% that per month. 15 to 20% per month. O lumapit ka sa isang ano, yung parang lending. Lending, that is 10% per month. With the co-op, mataas, eh, ewan ko kung ano, baka more than pa nga eh. Nagsanla ka ng singsing. Nagsanla ka ng ano, nagsanla ka na nga, tutubuan pa. 4% per month. Pero nandun yung singsing mo, nandun yung kwintas mo, hindi mo magagamit, di ba? So, with the co-op, with us, right now, 7% per annum. That is per annum. Imagine mo kung na may 4% per month, 10%, 15% per month, with a cooperative of 7% per annum, ibabalik pa yon, patronage refund. So, kung magtutulungan lang yung bawat nasa kooperatiba, huwag ka na mangutang kung saan-saan. Dito ka mangutang sa cooperative at siguraduhin bayaran mo dahil para naman maikalat at makatulong sa iba. So, with that 7%, babalik sa'yo sa through patronage refund. So, nakatulong ka pa, kumita ang co-op sa service fee, kumita ang co-op sa pag-develop ng anumang programa na gagawin nila. So, magandang concept yon para maengganyo. Maiwasan natin. Yun kasi yung isang gauge eh. Mas maraming pawn shop sa isang lugar, meaning mahina ang cooperativism sa lugar na yun. So, nandun pa rin yung concept na pumapatol ka sa 4% per month. So, sana, ang ano ko ngayon, ang mindset ko, a cooperative for each and every Guiguinteños. Saan ka ba? Hindi ko sinasabi lahat kayo dito sa Strong Links. Hindi ko sinasabi lahat kayo sa LKBP. Kung saan ka comfortable na magmiyembro ng isang cooperative.
At komportable ka rin doon sa mga miyembro na yon. Kasi mas masarap makasama yung mga tao na gusto mong makasama. Hindi yung napilitan ka lang. So, kung isang grupo kayo, ginawa ng cooperative kayong mga nagmamarites dyan sa isa, di ba ang saya nun? Hindi lang yung purpose nyo is hindi lang napupunta sa isang ano, kumbaga, nakakatulong kayo, kumikita kayo. Yun mahalaga kasi yung kumikita. Business at the same time, nag-i-enjoy ka. May sense of belonging dahil nasa co-op ka. Doon pumapasok yung mga other benefits ng co-op. Kanya nagkakaroon ng damayan. Kanya nagkakaroon ng insurance kasi kaya. Kaya masustain. So siguro, yun yung doon ko ipo-focus. Dahil during that time na nag-start ang ating Mayor Boy, nung nanungkulan siya, na ano na ako, I was in cooperative na ng time na yon. Although nasa private corporation ako, but secretary ako ng Employees Cooperative during that time. So, being in Guiguinto, nalalaman ko ang daming nagtayo na cooperative ng ating Mayor Boy dahil na-encourage eh. During the time, sikat na sikat si ano ba yun? Pagdanganan, Obet Pagdanganan, father of cooperative yun. So siguro, this time, nung nawala ako for 3 years, at saan ba napunta si Eva? Naging chairperson ako ng Municipal Cooperative Development Council. So, bilang dahil ang strong links ay nasa sa Guiguinto, na-elect tayo. So, doon ko nakita, hinanap ko lahat yan. Ang daming cooperative sa Guiguinto. Na I was then officer ng City of Malolos Cooperative Development Council. So, nakita ko yung big difference. Kahit sabihin mo ng city, o ano, ang lalaki ng co-op sa Malolos. Why hindi Guiguinto? Hindi siya na-sustain. Maliit siya. Micro nga eh. Ang tagal mo ng micro. Kanya nga merong micro eh. Dapat dun nagtatransform ka na to small, medium, and eventually large. So nakita natin, dapat ang mga co-op leaders na inspired. Dapat yan, naglalakbay aral, pumupunta ka doon sa malalaking co-op. Ano ba yung pinag-ugatan? Saan sila nagsimula? Ba't sila lumaki? So yun yung ginawa ko. Isang first step. Nagkaroon kami ng lakbay aral. So, and also with my other projects, sa mga Zumba-Zumba na yan, Zumba na hindi mo na kailangan pumunta sa isang barangay na magbihis ng Zumba outfit. Zumba na kailangan lang awareness, health awareness, wellness awareness, with cascading mo sa lahat ng mga nandoon, yung feeling na happy moment. Di ba? Ito kasi nabago na yung concept ko. Siguro yung ano, monitoring. Monitoring, sarap, ang dami mo ka, lahat kasi ng mga pumapasok is maraming gusto naging programa. Sa programa or even with the LGU sa naging programa, ano ba nangyari?
Yung kailangan lang talaga natin na hindi basta nagawa eh. Alamin mo hanggang dulo. Nagkaroon ba ng impact?
Negosyante po.
Siguro dapat talaga naririnig.
Mm.
So, kasi ang takot nila, eto nagtatanong ng oo, nagrereklamo pero hindi makapagreklamo baka hindi bigyan ng permit, di ba? So siguro, this time, kanya mahalaga yung organization eh. Kung magsasama-sama, may boses ka. Hindi kayo matatakot. Meron kayong letter, i-open up nyo yung concerns na hindi kasi pwedeng isa-isa lang ang nagko-complain.
Mm.
Hindi naman sinabing complaint, kumbaga suggestions.
So more on transparency and accountability.
Dapat transparency, maging open ka sa ganyan. Which is, sa pamahalaan na naman natin, very open naman ang ating Mayor Agay sa ganyan. Pinarap ko talaga, ang bawat Guiguinteño, hindi ka nahahanap ng trabaho sa ibang lugar. Eh, dito lang sana, sa dami ng mamumuhunan dito, sa dami ng kumpanya na narito, sana dito na lang magtrabaho ang bawat Guiguinteño. So, paano natin magagawa yun? Sa ngayon, ang communications, na ito, ang daming company, nandiyan ang Shopee, nandiyan ang Matic, nandiyan, ang lalaking kumpanya, hindi lang siya basta maliit na kumpanya.
Lazada.
Pero bakit nahihirapan ang hiring? So siguro, konting push pa, pag-aralan natin ano ba yung pinag-uugatan. So together with these big companies, together with the other organizations, paano magkakatulungan? So, di ba, yung kasi kasama sa isang gauging yun eh. Which is kasama pagka nag-survey, ilan po ba ang miyembro ng pamilya? Ilan ba yung nagtatrabaho dito? Ilan yung nagtatrabaho sa ibang lugar? Dati, no, napasama ako sa PESO. Eh, siguro naka-standard ang national survey, hindi nasama yon. Pero maganda sana kung ano eh, masabi mo kung meron kang walon, ano, na eight, ay, yung ano, voting na ano natin, population is nasa 80,000.
Oo, oo.
Sa 80,000 na yon, ilan na yon nandito lang nagtatrabaho sa atin, di ba?
Mm. Oo, tama.
So, and even, kanya sabi ko, yung pagsuporta sa maliliit na micro, small and medium company, SME, ano yan eh, suportahan natin yon. Bilhin mo yung produkto nila, di ba? So, with us, ako kasi katulad niyan, lahat nung mga grupo na nagpo-manufacture na, nagpo-produce ng ganung products, yun yung sinusuportahan natin. O nagpa-event ka, o may isang grupo na nagki-cater, doon ka bumili. Para yung ekonomiya natin, dito tayo, nag-stimulate, pwede Guiguinto.
Oo.
Gusto kong magpasalamat first and for all, for the 9 years na binigay niyo sa akin pagsuporta during my time. So siguro naramdaman, natugunan, at the same time naisagawa. So itong narito ako ngayon sa harapan niyo, babalik, sabi nga natin, Eva ulit. Hindi para sa kung saan pa man, kundi para ipagpatuloy yung mga proyekto na nasimulan. At paigtingin pa, ano ba yung kailangan idagdag, ano ba yung kailangan i-recommend or suggest or improvement ng programang aking masimulan. So, ang pagbabalik ko sa mga dating kababaihan, LGBT, PWD, or I mean, for every sector. Sabi nga, wala tayong sektor na iniwan. Ano ba yung naramdaman nyo during my term? Siguro nasisiyahan ako kapag narinig ko na, uy, gusto ko na yung serbisyong Eva, na serbisyo na naaabot, eto lang, abot kamay. So, yung timing nung teleserye ng GMA, appreciated ko yun kasi ginamit ko yung term na yun eh. Abot kamay. Narito lang, hindi kailangan sulatan, hindi kailangan, sabi ko nga, one text away. Kahit kanino binigay ko yung number ko, i-message nyo ako. Wala kayong trabaho, pumunta kayo dito. Wala, I mean, ano ba yung kailangan niyo sa grupo niyo? Livelihood, trabaho, enjoyment, Zumba. Which, kung kaya, hindi man ganun kabongga, pero kinaya natin eh, or kinakaya. Kasi ang gusto natin this time, maramdaman tayo ng bawat Guiguinteño. So, especially doon sa mga bago na Guiguinteño na narito, na hindi nyo pa na-experience ang isang Eva Villanueva, siguro, china-challenge ko kayo. Bigyan ng pagkakataon and this is free naman ang ating ang social media. You can criticize, you can, kung nagampanan ko ba yung sinabi ko. Kung salita lang ba yung ginawa, yung ano ko, at kung natumbasan ko ba ng gawa lahat ng mga pinangako ko. Hindi ako nangangako, pero ginagawa ko ano man yung sinasabi ko. So, yun lang. At sana mabigyan ng pagkakataon, makabalik muli. Masaya ako dahil niyakap tayo muli ng Bayan ng Guiguinto. Ramdam natin sa bawat pag-ikot ko, sa bawat pagkamay ko. Sabi ko nga sa isang okasyon na pinupuntahan ko, hindi man tayo imbitado, pinilit natin puntahan. Dahil yun lang yung pagkakataon para makapagpasalamat ako sa inyo. Kadaupalad ko kayo, makamayan, mahalikan, sa tulong na ibinigay niyo sa akin. At this time, maiparamdam ko sa inyo yung aking intensyon na makabalik para pagsilbihan kayo muli. Hanggang sa muli, ito po si Eva Villanueva. Mahal.
Sila na kailangan, pinasasalamatan ni ayaw makinig sa ating mga.